Yan guys, um, magandang tanghali at welcome back to my channel. Ngayon guys ay may nagtanong sa akin na kung pwede daw pakita ko yung palangka ni Poging Castor para magkamero sila ng idea. Um, hindi ko lang maipin kasi hindi ako marunong. Sana balang araw matutunan ko din yun para maipin ko yung mga nagko-comment. Yun, um, idol, para sa iyo itong video na to kaya gagawin ko. Ngayon pakikita ko kung ano yung gamit ni Poging Castor. <clears throat> Ako idol ay nagsasapin ng ganito para mas makapal. <clears throat> Yan. Yan. Ito idol yung palangka ni Poging Castor. Uh, ito ay pasadya. Uh, may isang bakal na malaki sa ilalim. Yan. Tapos may isang sapi. Ari yung sapi niya idol. Yan. Yan. Ito yung form niya. Yan. Ito guys yung form niya. Yan. Ito yung form. Medyo nakabaluktot din eh. Tapos may bilog dito, kung tawagin namin ay tambuko. And then dito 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 nagsalubong. Yan. Buo yan guys, yan isang haba na hinulma sa likod, para sa likod talaga ng kabayo. Ito yung tigkabilang dulo nila. Yan. Yan oh. Pero kung mapapansin mo at kung mapapansin nyo ay sikip na rin kay Poging Castor yung palangka niya dahil si Castor ay lumaki. Ito ay parang six months pa lang sa kanya. Pero okay pa naman, hindi naman nasugat. Kasi pag yan ay nasakyan, nalubog yan, yan ay hulmang-hulma sa kanyang katawan. Yan. Siya ay Castor lang ay busog ngayon kaya medyo nakaangat. <clears throat> Ayan oh. Nagagalit si Castor. Ito idol ay may may tabla. May tabla yan dito sa gitna. Yan. May tabla dito. Para nakaano sa may ano ng likod ng kabayo. Para hindi naman magkabukol aring balugbog niya. Para hindi magkabukol dito. Tapos kung mapapansin mo idol, may, may sangat din eh. Hindi parehas ang pitok ng palangka ni Castor. Wala kayo idol mabibiling palangkang parehas na parehas ang pitok. Kayo na ang mag-a-adjust sa palangka nyo. Yan. <clears throat> Uy. At ito naman, idol, pam pamig-ina to, ay pinatahi ko to. Pero ako na yung nag-cut. Bago ko dalhin sa tahian, pinakat ko na to. Yan, kita mo naman. Hindi uso sa amin dito yung pandito. Pero may nagamit din sa amin, pailan-ilan. Kung tawagin namin ay panumbong. Ang uso sa amin ay pamigi. Ito na nga yun. Yan.
Yan. Tapos, may dalawa kaming saklit. Ito. Dito namin sinusuot yung mga kinakarga namin. Kagaya ng bulyum, kukulamber, saka mga uling na disako. Pero pag lukad mga idol, hindi na namin sinusuot dito. Iba na yung sikutin nun. Kaya naglalagay kami ng kadena sa pangarga para hindi maipit. Pag yan kasi guys, naiipit dito. Napuputol pag lubid. Kaya nag-aano kami ng kadena na ganito kahaba. Yan. Balik tayo dito sa palangka. Yan. Pag magpapagawa kayo ng palangka, kailangan alam niyo yung sukat ng inyong kabayo para mas mabilis yung pagpapagawa nyo. Kagaya nito. Ito ay fifteen eighteen ang sukat na rin mga idol. Ayan. Yan ay fifteen eighteen. Pero medyo sikip na kay Castor. Ang dapat kay Castor, di sa sais nineteen na. O di kaya fifteen nineteen, pwede na rin yun. Pero dahil bago pa nga to, yan, malalaki pa ang bakal, hindi pa natin papalitan. Hindi pa rin naman nasugat. Um, lahat guys ng palangka ay pwedeng sumugat sa kabayo kapag ang may-ari ay tamad mag-repair. Ang ikinagaganda ng isang gamit ay nasa may-ari. Kung mapapansin nyo, puro kalang, yan, may kalang, may kalang, dahil hindi parehas nga ang pitok ng palangka. Dahil hindi naman makina ang gumawa niyan, tao lang, kaya hindi parehas. Ikaw na lang ang mag-a-adjust kung anong kung anong maganda sa kabayo. Yan, kita mo naman. Oh. Hmm. Swak. Kotan mo. Swak na swak kay Castor. Hmm. Medyo angat. Medyo angat pero okay lang yan. <clears throat> Um, kung gusto mo magpagawa, kung gusto mo magpagawa idol ng palangka ay inirerekomenda ko si kay Tita Olga Pilar. P M mo lang siya at kayong dalawa mag-usap sa presyo. At saka nga pala idol, itong kulay itim na ito ay ang tawag sa amin mating. Yan, mating yan. Ito'y bukod mong mabibili. Ito idol ay pakikita ko sa'yo kung paano ang form ng mating. Ano mo dito?
Ang gawa, pagkakagawa nito idol ay isang buo. Isang buong yan. Tapos papatungan mo siya sa ilalim ng hanggang dito lang. Yan o. Oh. Para itong may parte na dito ay hindi masyado makapal kasi susugat yan dito. Tama yung kay Castor, medyo nakakalbo na rin. Pero hindi naman nasugat. Kumbaga nakakalbo lang. Siguro pagka may karga, napapadiin to dito. Yan. Pero kung gusto mo rin bumili nito, meron din kay Tita Olga Pilar. Pero kung malayo man kayo, um, papasahan ko kayo ng picture para makita nyo yung buong kabuuan nitong palangka. Yan. At sana mas naintindihan mo yung video ko. <laughs> Parang ang gulo-gulo. Pero sana may matutunan ka sa video ko at sana magamit niyo to sa inyong bayan kung tigasan ka man. Ay sana magamit niyo itong palangka namin dito sa Quezon at magaya nyo. Dahil nakita ko yung palangka nyo ay kahoy lang na magka-X na ganun. At parang medyo masakit sa kabayo yun mga idol. Kaya sana maging mauso rin to sa inyong gantong palangka. Paano guys, thank you. At sana ay nagustuhan mo yung video ko kahit medyo magulo. <laughs> Ano, bye-bye. Okay na.